Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong technique sa inyong ituturo. Yan mga teknik, meron tayo ditong aayusin. Pinapagawa sa atin dalawang electric fan. Yan. Bale itong mga teknik, itong isa ay okay na. Ito namang isa, ang i-share ko sa inyo yung napakasimpleng technique kung anong gagawin ninyo kapag ka nag-i-stuck up yung pindutan ng inyong electric fan. Yan. Ang issue nito mga teknik yan, stuck up yung kanyang pindutan. Kaya mga teknik, tapusin nyo itong video para matutunan nyo at ituturo ko sa inyo step by step kung paano ayusin yung stuck up na pindutan ng electric fan.
Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng LCD, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan ng LCD. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng LCD at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description.
Yan mga teknik, itong isa nga pala, okay na yan. Naging problema nito ay yung kanyang bushing. Maganit ang ikot niya. Bago in-upgrade natin siya ng capacitor, pakita ko sa inyo. Yan. Hindi abot yung saksakan. Yan, nakasaksak na mga teknik. Buhay natin yan. Kita nyo mga teknik, number 1 pa lang napakalakas na. Number 2, number 3. Parang bago. Yan yung ating inayos na isang electric fan. Dito na tayo mga teknik sa ating topic kung paano nga ba ayusin yung ganitong stuck up na pindutan ng electric fan. Yan mga teknik, baklas-baklas na yan. Kasi nagmamadali lang to. Share ko lang sa inyo para kung sakaling may gagawin kayong electric fan, makakuha kayo ng technique na napakadali lang ayusin. Kumbaga ito ay ano lang, hindi nyo kailangan magpalit ng pindutan. Simpleng technique lang ang ituturo ko sa inyo para magka-idea kayo. Una mga teknik, kapag kagayang stock up na yung pindutan, una nyong gagawin ay bubuksan nyo yan. Lilinisan ninyo. Ang problema kasi nito ay yung kanyang number 3. Yan. Ito yung 0. Yan. Ayaw bumalik nung kanyang number 3. Ang may problema mga teknik ay yung kanyang spring. Yan. Spring ng number 3, medyo ano na siya, malubay na. Kumbaga, hindi na niya kayang itulak pataas itong pindutan. Kaya gagawa natin siya ng paraan na hindi na tayo magpapalit ng pindutan ng electric fan. Ang kailangan nyo lang mga teknik ay isang cable tie, yan, na ganito yung size niya. Kita nyo sa video, ganang size lang na cable tie. Ang gagawin lang natin dyan mga teknik ay ilalagay natin dito sa ilalim ng spring. Bakit natin mga teknik yan lalagyan ng spring? Kasi Para yung spring niya medyo gumanit siya. Kumbaga, mas malakas yung impact niya, itulak pataas yung pindutan ng number 3. Kasi nga, may problema lang naman dito ay stuck up yung pindutan ng number 3. Una mga teknik yan, cable tie, ilalagay lang natin dito sa ilalim ng spring para medyo umangat or lumakas yung buwelo ng spring pataas. Yan, ilalagay lang natin itong mga teknik tong cable tie. Babalikan ko kayo kung paano natin siya ginawa. Yun mga teknik, nakabit na natin tong cable tie. Yung ginawa natin ay yung kulay black kasi medyo mataba yung pinakaulo niya. Yan. Ngayon mga teknik, subukan na natin kung nag-i-stack up pa ba yung kanyang pindutan. Yan mga teknik, number 1. Okay. Number 2.
Okay.
Okay. Ito yung number 3, may problema.
Okay.
Okay mga teknik, napaka bilis na niyang bumalik kapag linagay natin sa 0.
Okay.
Yan o. Medyo lumakas yung spring niya kaya kayang-kaya niyang umangat ulit kapag ka pinindot natin yung number 3. Yan. Ganun lang mga teknik kadali, ang simple kung paano natin aayusin yung stock up na pindutan. Bali mga teknik, ito nga palang electric fan na to ay dalawang problema. Pindutan tsaka itong kanyang mismong kanyang kapasitor. Yan. Itong kapasitor niya, papalitan din natin. Nakakita tayo dito sa ating mga stock. Ito yung ating ipapalit. Ikakabit ko lang itong mga teknik at susubukan natin paandarin itong electric fan na ito. Balikan ko kayo. Yun mga teknik yan, nakabit na natin yung second hand na kapasitor niya. Bago, kinabit ako muna ng maliit na saksakan. Kung anong dinala to sa atin ay putol na yung saksakan. Kinuha nila, kala ay hindi na papagawa. Yan. Kabit na rin natin yung pindutan ngayon. Try natin bagong kapasitor pero second hand. Yan, para medyo lumakas din yung kanyang ikot. Saksak na natin. Bunutin ko lang to. Kaya dito ako nagagawa. Masikip kasi doon sa table. Gawa ng may mga cellphone doon. Hindi pati kakasya tong electric fan. Saksak natin. Yan mga teknik na saksak na natin. Buhayin na natin. Number 1. Yan, number 1. Kita nyo? Ang bilis ng ikot niya kahit number 1 pa lang. Number 2. Yan. Number 3, yung ating inayos na pindutan. Yan. Bilis niya mga teknik. Okay na mga teknik. Okay na yung pindutan. Yan, patayin. Buksan na number 3. Yan, okay na.
Bubuuin na lang natin itong mga teknik at pwede na nilang kuhanin itong electric fan yan. Bali, dalawa yung ating ginawa.
A few minutes later.
Yun mga teknik update, okay na yung ating ginawang dalawang electric fan yan. Try natin ito yung kanina, yung inayos natin yung kanyang ano, mabagal ang ikot tsaka stock up yung kanyang pindutan niya. Napaka-smooth na niya mga teknik pindutin. Number 1, number 2, yung stock up, number 3, patay, balik agad. Patay, balik agad. Ito naman yung isa, maganit ang ikot. Yan, naugong lang. Number 1, number 2, number 3. Yan. Yan mga teknik, okay na okay na yung ating ginawang dalawang electric fan. Para na siyang mga bago. Sobrang lakas ng mga hangin yan. Lahat nagana, naiikot siya. Yan, naiilipat. Yan. Yan mga teknik, salamat sa panonood and God bless.